Grabe, ang taas. Mapapalaban pala ang motor mo dito pag may angkas ka. <laughs> Ang taas din. Gapang ang permira eh.
Tambayan ni Consi. Pangalan mga idol ng park na to, Tambayan ni Consi. Ganda ng view dito. Yan ang overlooking. Kitang-kita ang Laguna Bay. Dito po sa kabila, makikita nyo dito ang kagandahan ng Highlands. Good morning, good morning mga lods. Nandito nga po pala tayo ngayon sa may Barangay Bunggo, Calamba, Laguna. At mabuti, pinagbigyan po tayo ng panahon. Gumanda-ganda pong panahon mga idol at matagal-tagal na rin hindi tayo nakapag-rides, ano. Tamang-tama po, pinagbigyan po tayo na makapag-rides at masusubukan po natin yung ating nabiling bagong dashcam kung maganda ba yung quality. Ngayon po mga idol, ang destination po natin, pupunta po tayo ng Tagaytay. Dadaan po tayo sa Barangay Mabato, sa tinatawag nilang Snake Road. Kasi matagal na pong gusto ko po dumaan doon mga idol. Kaso lang hindi pa po tapos masemento doon. Ayun nga sabi nila, masemento na daw, kaya susubukan natin dumaan doon. Kasi maganda daw mag-rides doon mga idol kasi napaka-challenging ang daan. Sa mga taga Laguna South pala dyan, pag kayo po ay namasyal sa Tagaytay, pag galing po kayo ng Calamba, ito po yung isa sa mga pinakamalapit na daanan papuntang Tagaytay mga idol. Ang daan po nito doon po sa harap ng S S S sa may Barangay Parian. Papasok po kayo doon sa bandang kaliwa sa may stoplight sa may Barangay Lawa. Dire-diretso lang po kayo papuntang Batino. Tapos magtanong-tanong lang po kayo kung saan po yung daan papuntang Tagaytay. Or mag-Google Map na lang kayo mga idol. Sobrang ganda po ng daanan dito kasi hindi po siya matraffic. Unlike po pag doon po kayo dumaan sa National Highway ng Santa Rosa going to Tagaytay City, sobrang traffic po doon. Nandito na nga po pala tayo mga idol sa may Barangay Suplang.
Ang ganda po daanan dito kasi hindi po siya matraffic mga lods. Pag dito kayo dumaan mga idol, simula sa Calamba, siguro mga thirty to forty minutes going to People's Park in the Sky.
May rough road pa pala dito na natira mga idol. Hindi pa pala nasimento totally lahat. Matarik to na palusong mga idol. Ito na yung nakikita ko sa vlog na tulay ng Barangay Mabato. Talagang sadyang mabato nga pala dito at hindi pa nasisimento <laughs> mga lods. Kaya pag bumaba kayo dito, dandahan na kayo kasi rough road pa. At nasira ng baha yung daanan. Takbong pogi lang tayo dito, pero mira lang.
At nandito na nga tayo mga lods sa tulay ng Barangay Mabato, na kung saan dati nakikita lang natin ito sa mga content creator. Sa ngayon, sa wakas narating na rin natin ito mga idol.
Ito, mayroon pa doon para ano. Titigil muna tayo, picture lang tayo ng kaunti ano. Ang ganda kasi ng view dito. Lalong lalo na kung may drone tayo no. Ang ganda. Hindi pa tayo nakabili ng idol ng drone. Wala pa tayong pambili. <laughs> Malay mo someday makakabili din tayo ano. Picture, picture. Dito po sa tulay ng Mabato. Tabi-tabi, makikipicture lang po. Bibidyo tayo mga idol ng three sixty para makita nyo yung palibot ng ganda. Ang taas ng tulay na to. Diba? Ang ganda mga lods. Tara mga idol, let's go. Tutuloy na tayo sa ating biyahe. Ganda dito. <clears throat> Ah. Sabi nga nila, simentado na, hindi pa pala. Talaga naman ang chismis, no? May mga dagdag, may makulang. Pero okay lang, hindi naman siya maputi kasi may mga graba naman siya. Pero mahirap pa rin kapag naulan dito kasi yung tubig dito dumadaan sa gitna ng kalsada mga lods. Kasi wala pang kanal sa gilid. Kaya yung tubig kung saan saan lang dumadaan. <coughs> Excuse me po. <laughs> Mahaba-haba pa palang rough road dito mga lods. Ayan mga lods, kitang-kita na dito yung people, people parks in the sky. People's Park in the sky. Ano, kitang-kita dito. Malapit lang ito mga lods, kaso lang hindi tayo makapagpatakbo ng medyo mabilis kasi rough road nga. Pero kung tutuusin mo, kung ito simentado at mabilis yung takbo mo dito papuntang Tagaytay, hindi aabutin ng kalahating oras. Marami na rin pala nadaan dito na sasakyan. <clears throat> Ito na pala yung nakikita ko na ano sa mga vlogger. Yung pangalan ng Maranga, Barangay Mabato. Simentado na dito mga idol. Maganda na palang daan dito, simento na. Yung rough road kakunti lang mga idol, mga ano lang. Siguro yung mga five hundred meters lang yung rough road pala. O konti na lang yung palusong sa tulay at saka paahon.
Lamig na dito mga idol. Nasa baba na tayo ng Tagaytay. Ayan po yung People's, People's Park in the Sky sa taas. May mga paninda rin dyan, mga ukay-ukay oh. Marami na pala dito mga residente din sa Barangay Mabato. Taga rito rin yung boyfriend ng aking pamangkin mga idol. Pero hindi pa ako nakarating dito sa kanila. Baka pag, baka pag ikakasal sila dito, baka makarating na ako dito sa kanila. Ito, mataas na paahon mga idol. Uh, ma <clears throat> mataas-taas nga na paahon to. Pag naiangkas ka dito pala, medyo mahirap to. Pero kaya naman to, termira. Grabe, ang taas. Mapapalaban pala ang motor mo dito pag may angkas ka. <laughs> Ang taas din. Gapang ang termira eh. Ang lamig dito oh. Parang snake road na tawag dito kasi parang ahas nga to. Grabe mga paliko dito. Bah, ang taas nito. Dami mga bikers dito mga lods. Mahilig mga bikers sa mga challenging ng mga daan eh. Termira segunda lang takbo natin dito. Hindi kaya ng tersira to.
Grabe, ang ganda dito. Titigil na muna tayo dito. Pipicture na tayo dito. Grabe, ang taas ng paahon mga idol. Pag may angkas nga dito talaga mahihirapan, lalo na pag naka ano ka, yung motor mo yung nakabelt, hindi nakakadena. Papatong dito sa tabi-tabi. Pero sulit kahit sobrang tarik ng paahon. Napakaganda ng view dito at napakalamig mga idol. Wala tayo din sa pasyalan na to. Itong pasyalan nila dito, tambayan dito mga idol. Hindi ko lang alam kung may bayad. May kape pa po? May kape pa?
Barako?
Kakape muna tayo mga lods. Ang ganda dito ng view.
Kuha na lang kayo dito.
Thank Sige ha.
Kape tayo mga lods. Ang sarap ng hangin dito, ang lamig. Parang nasa Baguio ka lang oh. Ang lamig dito mga lods, parang nasa Baguio ka lang. Ang sarap naman tumira dito sa ganitong lugar mga idol. Parang tawag stressless. Pag dito, pag <clears throat> pag dito ka nakatira mga lods, parang mawawala yung stress mo dito. Napakaganda ng mga tanawin, napakalamig na simoy ng hangin at napakasariwa. Tambayan ni Consi. Pangalan mga idol ng park na to, Tambayan ni Consi. Ganda ng view dito. Yan ang overlooking. Kitang-kita ang Laguna Bay. Dito po sa kabila, makikita nyo dito ang kagandahan ng Highlands. Ayan mga idol, oh. Ang ganda ng view dyan sa Highlands, oh. At mga big time nakatira dyan. Andyan yung may-ari ng S M, si Henry Sy, dyan ang bahay nila. Si Kuya Will, Willie Revillame, may bahay rin dyan mga idol. Mga bilyonaryo lang yung mga nakatira dyan. Ang ganda ng view. Ano, kitang-kita rin yung Mount Makiling dito. Mayroon po sila dito mga idol, mga tambayan na kubo. Hindi ko lang alam kung magkano ang parenta nila dyan. Tamang-tama yan sa mga may mga kapartner magdi-date dito.
Tara mga lods, tapos na tayo magkape. Grabe ang mura po ng kape nila dito. Kapeng barako, twenty-five pesos lang, mura na. Ang ganda dito mga idol sa Tambayan ni Consi. Napaka-relaxing na lugar. Overlooking, ang ganda po ng tanawin dito. Tara mga lods, itutuloy na natin ating paglalakbay. <laughs> Grabe, ang taas nito mga lods, oh. Pero kaya naman ng segunda. May pasyalan na pala dyan, El Soda, no? Huling paho na pala yung mga lods, yung malapit sa ating pinagkapihan. Ang ganda doon mga lods sa tambayan ni Consi, napaka-relaxing. Ah, meron pa pala isang paho dito, no? Yung kapahan na mismo ng ano, People's Park in the Sky.
Medyo malapit na tayo mga lods sa kantuhan ng Barangay Dapdap, Tagaytay City. Abangan nyo yung kadugtong nito mga idol na video sa next upload po natin. I-share po natin simula dito sa may Barangay Dapdap hanggang sa may Barangay Canlubang. Ito po yung isa sa mga pinakamalapit din na daanan pag galing po kayo Tagaytay, pauwi po kayo ng Calamba City. Yung Barangay Dapdap pala mga idol, dito lang po yan sa may paahan ng People's Park in the Sky. Hindi na po tayo aakyat sa taas, hanggang dito na lang po tayo. Maraming salamat po sa panonood at suporta. God bless po sa ating lahat.
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make.